Laking bupala. Nabili niyo po? Ah, binibenta pa. Sariling alaga. Magkano po ang hinihingi niyo dito? Magkano kaya gandang kalabaw mong
Ganun na lang. Oh, hati na lang tayo. Pag kayo umayaw pa, talaga ayaw ko na.
Yo!
Hindi na kami tao. Sige.
116.
Sa inyo na lang, ha? Taga-tatawan, dalawang ulo naman.
Gusto ko na hindi kaya yaman na rin, hindi mo naman kahihirap.
Magandang araw mga Talongs TV, nakapayong tayo. Yan, medyo maulan talaga ngayon sa Padre Garcia. Kung nasa likod natin yung mga binibenta mga kalabaw at bupalo. Tayo mag-update pa rin kahit ganito masama ang panahon, kaya samahan niyo ako sa ating video. Ngayon nga pala po ay July 18, 2025, kaya samahan niyo ako sa ating video sa Padre Garcia. Ano po nakuha itong ganitong kalabaw niyo?
43.5.
43.5 panggagamit po sa bukid. 43.5 daw ito nabili nila kuya. Taba naman ang pagkakalabaw. Dumalaga. 43.5 nabili na. Malaking babae po, no? Bupala. Laki oh. Laking bupala. Nabili niyo po? Ah, binibenta pa. Sariling alaga. Magkano po ang hinihingi niyo dito? Mahigit na 100. Ito ba'y dumalaga pa nga ba?
Dumalaga.
Ah, dumalaga pa. Mahigit 100 daw ito. Laki naman eh, oh. Binibenta pa ni Bossing. Laking dumalagang ano, bupala. Maganda to gamitin gatasan ano po, yung mga nagagatas ng mga bupala. Nabili na, binibenta pa raw ito. May malaking kalabaw dito. Kaya nabili niyo na po. Nabili na.
Nabili na.
Panggagamit sa bukid.
Kaliton.
Sa pangkariton daw, kaya malaki po kinuha niyo, pangkariton. Magkano po nakuha?
82, media.
82.5. Saan po dala ito, bossing?
Tiaong.
Sa Tiaong. Ah, doon nga marami nagkakariton. Kita natin pag madaling araw marami nakakariton doon. Yan o.
Ikaw sa loob talong.
Ayan o. Shoutout kay tatay, mga taga Tiaong. <laughs> Ito yung nabilin daw nila. Para kuya may, pero bata pa din ano?
Magulang-gulang na.
Mga ilang taon na kayo sa tingin nyo?
Mga 8 na yan.
8 taon na rin. Oo. 8 taon na rin. Ang kalabaw po ba hanggang ilang taon pwedeng gamitin?
Bay, hanggang katagal.
Ha?
Lagi 20.
20 no? 20 years ang kalabaw.
Yan ang humila.
Yan. Pangkariton daw nila kuya to na gagamitin. Nabili na.
Ay lang dyan, mapanood.
Ay, pinapalitan ng pangilong ng lubid sa pangilong. Nabili na bossing ito? Pang-alaga ano? Magkano po? 55,000. Pinapalitan na ng lubid na pang ilong. Yan. Dumalaga. Nabili na.
Talong TV, tignan niya ang sitwasyon ngayon dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Yung mga hayop po dito ay hindi na inilabas at maulan. Ayan. Pinagtatali na at walang mamimili halos at ito nga po. Yung mga mamimili nandun sa dulo. Mga nakasilong. Hindi makapagtrato ng ayos. <laughs> Ay si Boss, oh. Kanya-kanya sila silong. Dami sanang bupalo dito ng mga binebenta. Ayan, oh. Punta natin si Bossing. Nakabenta naman na kayo.
Ha?
Nakabenta na?
Kakaunti.
Kakunti pa. Umulan, maulan ano? Ayan, oh. Kanya-kanya silong yung mga mamimili. Ito yung dalawa lang, ay tatlo pa lang hawak mo. Ito yung mga, ito ba yung puro mestizo?
Bupalo.
Mga bupalo, no? Mga magkano naman yung ganyan?
Ari binibili pa eh.
Ay, binibili pa ito?
Ay, pahigit sa 50.
May na 50 daw yung isa.
Ayun ay 48.
Ito yung 48. Yan yung mga nasa <laughs> si Buso.
Ari, maalam na rin nasa gitna. Kumain.
Ayan. Mga binibenta pa nila, bossing ito.
Ayaw, may ayaw, ayaw, nakapayaw.
Binibenta pa. Walang alisa sa pwesto sila, boss, ngayon. Ito yung mga kalabaw nila. Daming kalabaw po. Boss, magandang umaga.
Boss, wala ka.
Ayan o, inaalok niya. May tuminabay.
Patong sa apat na po. Yan, maganda kaya tayo niya, Museng.
Patong sa 4 na po daw.
Oh.
Patong sa 40 ang halaga. Bawas daw.
Sa apat na po.
Hagit na daw. Bawas daw ang gusto. Ayan o. Bawas daw ang gusto sa 4 na po. Patong naman ang gusto ng magbebenta.
Ano, kente?
Ay, so binabangga ko ba kalabaw? Ah, kalabaw nga. <laughs> Ito. Nagtrato pa ito.
Ay, pag pare tatartisit naman, ay hindi ko kayo sa kalabaw, natatakin na kita.
Ayan.
Ah, baka kay Asa, baka makakakuha ng kaya kung gano'n ka lalaki. Oh, ano talaw?
Apo.
Pagtatartisek.
Hindi kaya.
Oo, wala ka nang aabutin.
36 daw ang tawad pala dito sa dumalagang ito. Hindi nagkasundo, hindi na inalok ni Kuya at mababa ang tawad sa kalabaw. Ayan o. Talagang ano, punggal sa ulanan. Mga binibenta pa itong mga kalabaw na ito. Magkano kuya mga kalabaw mong ganyan?
Mahigit na 60.
Mahigit na 60. Partida na ito. Ayan, mahigit na tag 60.
Tiga 65.
65. Mga barako po, no?
Sa babae sa lalaki.
Ay, sa mabait sa lalaki pala ito. Sa mabait sa lalaki daw. Ayan, o. Partida 65. Babawasan. Ayan, o. Mga binibenta pa ito mga kalabaw na ito. Binibenta. Gado.
Ambos na lang.
Magkano kaya gado ang kalabaw mong gado?
Binibigay ko lang ng 63.5.
63.5 daw ito.
Sadyang ginagamit na.
Ayan, o.
Ikaw,
Ginagamit na ito.
andiyan pati daw, ang bata ko pagka sa Baltas. Oh.
63.5 ang halaga.
Binibigay ko lang 63.5 yan.
Hirap magbenta ngayon maulan.
Kahit gamitin na ninyo.
Yan, nagagamit na daw ito. Batido na raw ito. Yan, binibenta pa ito ni Kuya Gado ng 63.5.
Dito.
Binibenta pa. Kalabaw dito na panggamit. Mga pinaparada nila kuya. Tatlong malalaking kalabaw. Ayan. Ah, dalawa lang pala. Kuya, ito ba yung panggamit? Pakatay?
Gamit.
Ah, panggamit. Magkano pa yung mga ganyan kalalaking kalabaw mo?
6 na po.
Oo, ito tayo 65 tong isa. Tapos ito na ba yung 6 na po. Yan, mga binibenta pa. Malalaking kalabaw. Galing Bicol po ito mga to, no? Mga galing Bicol. Yan, mga binibenta pa ito. Ito lang ang mga kalabaw ngayon dito. Marami. Ah, ito si Bossing. Ito pala may <laughs> yan. Yan, pag gusto yung kalabaw, kontakin niyo lang at ito yung palang may-ari nitong kalabaw na ito. Yan, pag gusto niyo mga pangalaga.
Konsehal ng Kilo Kilo North.
Ah, ito daw yung consel ng kilo-kilo north.
Madaling lapita, mayroon utangan. <laughs>
<laughs> Ayan, binibenta pa ito. Ayan. 50 sarado ang tawad dito. Mahigit na 60 naman ang halaga nito. Lugi daw. May tawad na raw dito 55,000. Maganda naman ang pagkabupalo niya. Ayan. Sarado 50 ang tawad. 59.5 daw binibigay ito. Ayan. Tatay nabili. Ayan, binibenta pa ito ng 59,000. Mistisong bupalo sa tatay dito binibenta. Tay, magandang umaga. Magkano tong bupalo mo?
Maganda naman.
Mahigit na 6 na po. Ayan. Nagagamit naman na po ito. Nagagamit na daw ito. Ayan. Mahigit na 6 na po daw ito binibenta ni tatay. Nagpapaulan sa tatay. <laughs> Ano po ito? Wala rin mamimili dumating ngayon halos ano? Takot sa ulan. Ayan. Mahina ang bilihan ngayon. Walang mamimili dumating at dahil maulan. Ayan, mahigit na 6 na po daw binibenta tatay ito.
Walang anim na pa.
Ayan, bawas daw naman sa 60 ito. Inaalok ni kuya. Bawas sa 60,000 daw. Walang 6 na po. Nagagamit na. Ayan. Malaking kalabaw. Bawas sa 60,000 ang halaga. Binibenta pa ito. Si Bupalo si boss dito ng ano.
Puro Bulacan.
Purong Bulacan. Magkaiba ang kulay na mata.
Yan, oo, may contact lens.
May contact lens oh.
Talaga magpa-opera niya ni napakamahal.
<laughs> Magkano naman itong ganitong bupalo mo?
Binabawas ako sa 55.
Bawas sa 55,000 daw ito. Ayan. Binibenta pa ni bossing.
Palat, parang balat ng baka.
Ah, nipis nga na balat pala ah.
Walang kaya.
Talagang Malaking lalaki ng kalabaw na ito. Ayan, binebenta pa ni Bossing ito. Ito daw po yung malaking bupalo naman, oh. Purong bupalo din. 81 nga ba ito? Ito malaki. 81,000. Laki naman ay, oh. Medyo manipis-nipis pala yung katawan kaya nagpapataba.
Mga babae yan!
Oh. Ah, babae pala ito. <laughs> Kaya pala.
Mga babae yan!
Kala ko yung lalaki, babae pala. Pala yung babae. Ayan, oh. Malaki ang pagkabupala. Ayan, oh. Binibenta pa ito.
Nasa kanya na eh, binalik na niya 10.
Ay, kaya nga nagtatanong sa inyo.
Kailangan sobra 10. Binalik naman 10.
Ganda na rin.
Hindi, ang problema, hindi pa alam kung makakapagpadala. Ayaw nyo ilapat-lapat tayo para...
Kaya na, wala yan sa inyo.
Binalik daw, baka lubat.
May kumuha
Ha?
Ay, kalulong bata.
Tumar na rin
Oo.
Ito, titignan ito kalabaw na.
Sino papasok sa'yo? Papasok niya.
Yan!
Uni yan sa inyo.
Pala magkabarkada kayo.
Kung wala ka mapero, pwede padala ko
Ay, nakabili na isang baka sa bahay.
Bilihan.
pa rin. Problema. Pero pa sa umay ay.
Eh, kaya uli si Efren.
Oo, kaya nga.
Basta tutulungan mo lang ulit magkarga sa araw.
Oo, may problema. Oo.
Kung magkakasundao.
Walang problema sa
<laughs>
Gusto mo, dali ko pa sa inyo.
pagkakarga.
Ha? Sabi ko nga eh.
Mahirap sa iyo eh.
Lalo naman ako malawang hanapin sa amay.
Doon lagi ako eh.
Kalabaw muna bago baka.
Pagtatanong nyo lang eh.
Hindi ko kunin ang kalbo doon ay.
Kumanin kayo kalabaw.
Kaya rin.
May ari magpasakay na lang ng ipapagko daw.
Tulungan na lang na rin para.
<laughs> Wala rin kuhanin din eh.
Sino na ni karga?
Sabi niyo.
Basta sa tawad ng 40 kanina yung medyo may malaki-laki pa na kaunti aking hihingin eh.
Ano kami babae niya?
Magkano daw? Ah, magkano ba na siya kaya? Abay, wala masamang masabi.
Sabi niya, wala masama magsabi ay.
Hindi tayo makukulong sa pagsasabi.
Magkano? Magkano nga? Magkano? Ay, pag sabi ko di ka kabili ha. Ay, magkano busay? Marinig ko naman.
Titingnan muna.
Putay, buka nga, putay, putay, hindi, putay, huya, putay, putay, yan, hindi, putay, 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 huya. Balik ko sa akin, putay. Eh, huya ka, ako, ay.
Tinitingnan yung dila.
Putay nga ako. Putay nga, hindi sabi ko sa'yo, may time. Hindi kaya sa inyo. Sabi niya, marinig ko naman.
Baka kayo maalinganga sa madidinig eh. <laughs>
Sabi niya,
Kaya hindi ba ako sa 40 eh.
hindi magkano nga, may sabi, magkano,
<laughs>
Para malaman.
magkano. Malaman ko lang magkano.
Oh.
Kami bibili. Ay, isip mo naman kadyot eh.
Hindi rin, hindi rin.
Magkano ba ang ginawa mo?
34.
Aw, paano para eh, kami nagsabi na, baka bagay ang iniiling mo ngayon ay kainaman.
34 ang tawad.
<laughs> Dahil yun naman eh sa tunay, siyempre ang tawad namin, kung siya bibigay, di siya kukuhanin namin. Hindi kaya lang, eh di ikaw tatanungin mo ngayon.
Ano ka rin? Parang di mabili yaw. Yung tawad yung 40. Hindi, magkano yung, hindi, doon magkano yung tunay, pag malaman ko rin.
Tayo naman eh.
Tunay, yung sakit yung tunay, pag malaman ko rin, sakit yung tunay.
Sagad mo na.
Hindi, magkano yung tunay.
Magaling pa kayo magsagad at para kung kaya namin kami pa. Yung sagad niya.
Ayaw libay.
Kami hindi naman, ha?
Walugaw sa libaw. Libay.
39.
Walugaw sa libaw sa tawad. Pagka naman na iya, para marinig ko naman. Hindi, magkano, hindi, malaman, ako tinanong niya, magkano sa sagad yung tunay, para malaman ko rin na.
Ano siya din?
Hindi, magkano yung sagad yung tunay nga? Hindi, ako tinatanong magkano sa sagad yung tunay.
Nagbawas kayo ng 1,000, kung may magdadagdag ng 1,000, hanggang doon na lang sa dyan, sa tunay.
35.
Tayo eh, pwede naman tayong
4,000 ang diferensya nila.
basta hanggang doon na lang kami sa dyan. Medyo, pag mapapabigay dyan, di tawagin nyo kami maya-maya.
4,000 ang diferensya.
Oo.
4,000 pa, no?
Oo, 4,000.
<clears throat> 39 binibigay. 35 ang tawad.
4,000 ang pagitan.
Hanggang doon na lang sa dyan. Medyo, kasi,
Walis na.
Kusing!
Ah, ito.
Halika!
Dahil akin mong
Tatawad niya ako.
35. 37.5. 37.5 daw. Hindi na. Kasundo. Hindi nagkasundo. Low daw. Tawad.
tuition dalawa, ha?
Ito tinitingnan nila, kuya.
Ay, palaki din tayo sa loob, palaki.
Inaarya. Pumaalam talaga.
Hindi, ang halaga ko, boss, eh, sinabi ko na ang napakaganda ng mga premium. Bukas, sige, may tubo ka kahit 500, boss, pang for the boys, sige. Napakaganda na, hilahin mo pa rito, ako. Saka napakalahay. Oh. Go, sa loob, sa loob, para sa loob. Saka makita niyo lakad ng hayaw, hindi ka magpapabayad mo bakit klasay. Pagkailang pagkanak mo.
Yan.
Hindi, maganda pa rin. Nagbili sa akin apat na mga lalaki.
Ano may pili kayo magsabi na inyo kaya? Asa wala naman tayo sa SMA. Oo, ang halaga po si 65. Sino kami sa mag-aalaga? Ikaw? Bakit nakapakay? Ba't naamula pa kay? Ilan po si sabi ko si 65. O sige, mag-usap muna kayo, mag-usap muna kayo. Mahirap yung mag-usap muna kayo.
65 daw ang halaga babawasan.
Mahigit na rin 70, mahigit na rin 70.
<clears throat>
Oh. Usap kayo. Saglit lang, tinatingin lang, saglit. Mahigit na 70 na. Magkano po? Kita mo ba mga kasangkapan ng mga kukaw? Ang mga kukaw, ah? Ha?
60.
Hindi, nasa mo na lang 1,000, 64 po na rin. Ay, magkano talagang tunay man? Bigla na ba kay? Wala may kita, sa dami ka nakukuha mo sa akin, hindi naman isang ulo.
60 ang tawad.
Oo, madali ako para magbili. Hindi kaya ng ibang konti yung mataas maghalaga. O, 65, inalsa ko na 1,000, 64. Magkano naman ang tunay mo? Bakit biglain mo na, magkano naman tunay yung timitawa na kayo? 62. Ha? O, dagdagan na 1,000, 63.
62.
1,000 lang ako, may tubo 1,000. Kasi mga, hindi mo ano. Oh, 63. May tubo 1,000, tunay boy, 62 ang bili diyan. Kung madali ang bili yan, hawakin mo sa dokumento. Ako lang agas sa dokumento. Ha? Ay, sa dagdagan lang na 500. Hingi na sa'yo 500 piso ako, bagay. Ito may 500. Akin may hanap buhay eh. Aw.
Ayos.
Hawakay, bagay, ang dokumento, ito ka mabasa. Bagay, hawakay, ito naman dito sa'yo. Dali mo na sa akin ang pera din mamaya. Ikaw, hila na niyo.
Ayos na to. 62.5. Kasundo na sa bupalong ito.
Dali mo na mamaya ang pera din ay.
Dumalaga.
62.5, nabili na. Pasensya kayo, nabili na.
Ayos na.
Ay, bumulay daan. Dali mo na lang ang pera din ay.
Mabilis talaga si Kuya Gado magbenta.
Bakit na ka?
Ayan. Nabili na to. 62.5. Saan kuya ang dala nito? Saan ang dala?
Sa Candelaria?
Ah, Sariaya?
Candelaria.
Ah, Candelaria. Gagamitin niyo po sa Paragos?
Hindi ko alam, yun ang mag-aalaga.
Ah, si Kuya mag-alaga pala. Kaya pala nabili na. Nabili niyo na po, Kuya? Nabili na? Magkano po?
80, 68.
68,000. Purong bupalo. Ayun, nabili na. 68,000 daw nabili ito. Purong bupalo.
Oo.
115 daw.
Hindi, 118 na nga tawad eh. Sabi ko, binibigay ko naman. Ha? Yo, palitan sa maliit.
Yun, sa maliit na yun.
Yo, sabi yo.
Wala naman yun.
Ah, sige, dapat yung isang aray, sige. Aray, isang aray. Aray, yung isang sobrang liit. Hindi, aray. Oh.
Ito daw.
Hey.
Ay, pagbibili ko, di akin ikaw, di gayaw, samayaw. Aw. Alin di na eh. Aray, isang magandang karayaw.
115 ang tawad.
Aray. Hindi naman boss bulag, hindi kayo manabili ng bulag. Aw.
<laughs>
Alin di na ka na sa akin, sa akin.
Teka nga, titignan ko.
Okay, sila nga pare, tawad di nga kailangan na rin, lalo hindi makakabili pa naman.
Bigyan mo si ano, yung isa.
Ano makakabili yan?
Yung si ano, bigyan mo.
Yan, dalawang yan, yan. O sige, 118.
115.
Yung dalawa ngayon, yun saka yun.
Ay, dalawa pang malaki.
Alin ka? Ito kayo sawakan mga Boss Andres sakay.
Punta na nga ng isang maliit.
Ayun.
115. O sige. Ay, pag ayaw umayaw, eh, anong gagawa niya? Ayaw eh.
Wala, wala.
<laughs>
Pantrakan nga kanina ano eh, kaya pinapatama ko rin.
115 daw yung dalawa. Ayos na po, kasundo na kayo.
Eh ano mga mamaya yan, at aking padadala sa ano?
Oo.
Sa MMK.
Taga-Tanawan, taga-Tanawan.
Ah, sa Tanauan po.
Nabili, taga-Tanawan.
Tanauan. Ayos na po, nagkasundo na kayo 115.
Tatali ko na ang kapitan.
Ay, hindi pa. Ah, hindi pa ba? <laughs> Nag-uusap pa pala. <laughs>
Binibili ng taga-Tanawan.
Tanauan daw pala ang aming bili. Ano po ito? Ay, pang mga barako naman pala, no? Ayan, no? 115 ang tawad.
Lala mo to. Okay. O sige, ganun na lang. At ako lang lugi. O sige, gawin mo na 118.
<laughs>
Hindi talaga naman boss ang sabi naman boss talaga naman.
Mga ano tra? Ayun lang ang aking pera. Pagka pinatama ko lang sa 115 eh,
Sige!
Taga pare, baka nga wala
ayos na yun.
Wala na, ayos na yan. Gawa na ko.
Kahit yung 1,000.
Kami tawag dito.
115 pala ang tawad.
Pag may pera.
Dagdag mo na konti para mo sa
Ayos na yun. Ay. Sila na naghihila.
Tiglimandaan na,
Ah, tama na, 116.
115 lang daw talaga ang gusto.
Sige, retira oh.
Yan na sila, boss.
Ano, busay? Busay, hindi rin talaga
Hindi ka malulugi.
Hindi, boss, nakikinig. Ako lang hindi malaking bagay hingi ko sa iyo. Now, dagdagan mo na lang ng 2,000.
Bibili pa ako.
Sige, ako samahay.
Bibili pa ako ng lubid.
Hindi na, boss, mga titipan lubid yan.
Maaari ka yan.
Sige, boss, dagdagan na lang ng 2,000.
Malay natin pagkarating doon na hindi nakakain.
Aba, hindi naman, boss, matitibay ito, boss.
Eh.
Ay, ay.
<laughs>
Ay, kita mo naman akala.
Nasaan kasi talaw? Talaw, i-vlog mo nga talaw. Aking boss ang aking manager raw. Ang aking boss kay taga-Tanauan. Yan, 117. Tignan dokumenta, wow. Dagdagan mo lang pa rin ng 2,000.
117.
Hindi naman, boss, yung namin nahingi sa iyo ng tanong talagang to. Hindi, 2,000 naman. Dalawang kalabaw naman. Hindi na dokumenta.
Eh, kasi dinagdagan pa niyo, hindi na kami magkakalabaw.
Hindi na kami magkakalabaw.
Ay kayo, boss, eh, wala naman. Hindi, ako naman, boss, kung hindi nyo kaya, wala naman ang problema tayo. Dadalawang libo lang, dokumenta.
Hindi na, gawa kami mapamasahe, kakaan
Oh, 2,000 lang naman.
Iya, paglipot na lang ayaw para ninyo, tatalawan lulugi naman may
Oo, 5,000 lang naman, boss, sa ganda naman ito. Ah. Oo, dadalawang libo naman, boss.
Ako po sa lugi pa din ng 2,000 daw sa pagbibigay sa inyo. Hindi madami naman ang aking dala.
Kaya masasabi ng mga
Hindi madami boss naman ang dala. Ay, sige, lugi naman.
Naghahanap buhay eh, patara sa lulugi na de.
Hindi madami pa naman boss nila, madami pa naman.
Hindi, bago mapalaki, nakaw, tao.
Baka nung tutubo. Oh, 2,000, 117.
Lumaki na ko, yung bang lumaki Sa laban tayo sa sita ko. Babayaran ko na.
Lugi nga boss, hindi ganun.
Ayos no? Sa inyo na baluya, eh, natakabibili pa ulit.
Ay, sir, ganun na lang. Oh, hati na lang tayo. Pag kayo umayaw pa, talaga ayaw ko na.
Yo!
Hindi na dokumento. Okay. Hati na lang tayo.
116.
Kay wala mga boss, taga Tanauan, dalawang ulo naman ano.
Sa inyo na lang ha?
Gusto ko na hindi kaya yaman na rin, hindi mo naman kahihirap.
Kano, 1 sa
116.
116, kung dokumento. Nabili na, boss.
Wala, hindi pa rin ako sa 100.
<laughs>
Ay, wala kang tubo pa akin.
Ang lugi, ako kakala ko lugi, hindi na makakain.
Dali utaw, uy! Utay, patulog-tulog kayo diyan.
Tulog-tulog na. Ay, sa 116.
Ay, butasin na. Baka mga hindi makakain eh.
Dili, dokumento, dili.
Hindi nyo na tinitingnan ng
Yan. 116, kasundo na dadali daw sa Tanauan.
Tayo, boss, atin lilipat tayo, tayo.
Ano kaya sadyang alagay niya ang gano'n?
Oh, wala kay.
Oo,
Wala yung mga diferensya?
wala, boss.
Wala.
Ay, hindi makakain pa na.
Aba, hindi naman, boss. Ay, sa kay Boss Talong, lagi ako na dito tuwing Biyernes.
Oo nga, nakikita ko nga kayo.
<laughs> Ayan.
Ako nanonood lagi ng vlog ninyo.
Iyan, boss, ang akin dalawang
Ano to, bossing? Papatabain lang kung gagamitin sa bukid? Papatabain nyo lang?
Susuga.
Ay, susuga. O, pwede sabihin hindi nagagamitin pag-araro? Ay, hindi.
Iyan, boss.
Papalakin lang talaga.
Baka mapalitan.
Papatabain lang daw.
Mapalitan niyo naman laki.
<laughs> Ayos na. Nabili na. Ayos na, nabili na. 116. Sila Kuya Legaspi, nagdating dito ngayon. Kahapon na kayo dumating.
Kahapon, naumaga.
Kamusta? Kamusta?
Naubos na pero may isa dyan na hindi nakatayo.
Ah, meron. Ah, may babagsak kayo. Ah, may bagsak sila Kuya Legaspi. Inabutan sila dito ngayon. Balita ko yung may bagyo daw. Ba't butit na pa biya?
Mayroon sa amin bagyo kaya uwi na nga kami.
Sa inyo na? Biniyay. Pauwi na kayo. Ayun, sila ano.
Pinatalo na nga.
Shoutout sa mga ano natin, subscriber ng mga taga Bicol. Saan nga kayo? Sa Legazpi nga kayo, no?
Legazpi.
Ah, si Boss Legazpi. Ito yung mga kalabaw dito.
Legazpi sa Legazpi.
Oo, ayan na sila.
Pag
Ito pala si Kuya na dito din. Ayan yung mga biyahero.
nakita ko dun sa Legazpi, buti artista ka.
Ah.
Oo, artista pa ako ng panahon.
Oh, ayan sila. Ay, meron pa. Isa na lang binibenta yung bagsak. Isa na lang. Ah, ubos naman na. Ubos na. Ayan sila. Shoutout po sa kanilang mga subscriber natin taga mga biyahero ng Bicol. Pauwi na raw sila at may bagyo nga daw. Ayan, Padre Garcia Livestock Auction Market, July 18, 2025. Ayan po, maulan.
Mahal ng kalabaw.
Napakaulan ngayon dito. Ayan, madalang po ang mamimili.
Ulan ng kalabaw sa Garcia, ulan ng kalabaw.
Inuulan ng kalabaw. Ayan, oh. Ito po yung sitwasyon ngayon dito. Wala masyadong mamimili at maulan.